Na rin, may video na kanina.
Sa i-video mo ulit yan. Ay, hinihiyang.
Sa inyo nakahingi ng picture at video kung kay Dwight na.
Hindi na humingi muna kay Forman ng ano. Aray, kay Forman, sabi ang magandang cellphone.
Huwag ang plaka. Baka mabandiyan sa daan.
Sayang. Ha? Plaka? Wala nga. Sarado ng plaka mo.
Ano ba, umpisa na namin?
Okay, hulog nyo na.
Ay, ang taong doon kay mas malaki yung kay Dexter.
Yun muna pagtulong-tulungan at madali na yun.
Wow.
Madali na yan. Kaya hulog lang ng hulog.
Nasa yung tali?
Ay malalaki yun. Kailangan ay mausong.
Wala kang solar ka doon.
Na pwedeng magamit natin mamaya.
Meron, meron, meron.
Ayun. Pogi ko.
Ano masasabi mo sa mga baboy?
Lugi.
Isang milyon. Isang milyon.
Isang milyon pa yaya.
Yan po ay hindi pa patay, pinukpok laang. At ibabaw, nakakaawang ibaw ng buhay.
Abante, abante!
Ah, bate.
Lalay na magkakuha.